Ayan, so ayan siya sa malayo mga boss. So pag tiningnan natin, nakita nyo yung ating uh, ginawang hugasan ng paa. Ayan na siya. At so yun mga boss, so gusto nyo bang matutunan kung paano ginagawa itong mga ganitong design gamit lamang yung ating mga tiles na retaso, or kung meron kayong mga tiles na akala nyo is patapon na, eh pwede pala tayong uh, gumawa ng napakaraming uh, bagay. Katulad na lang nito. So kung pa, kung gusto nyo malaman kung paano ko ginawa itong uh, hugasan, simpleng hugasan ng paa, so panoodin nyo yung buong video nito. Okay, so bali mga boss, ito lang yung gagamitin natin sa ating uh, Crazy Cut Tiling Works. Bali dalawang kulay lang yung napili natin na gamitin, isang black tapos isang white. So mas magandang tingnan yung uh, two combination lang ng colors, pero syempre depende sa inyo mga boss, sa panlasa ninyo. Kung gusto niyo mas maraming kulay, nakadepende na boss sa inyo. Pero desired natin at uh, suggested ko na mas maganda sa Crazy Tiles, two up to three colors lang. So para mas maganda siyang tingnan.
Pagkatapos kong ikabit yung mga piraso ng basag-basag na tiles, ang ginagawa ko mga boss ay tinatamper ko ng rodelang rubber so para pumantay siya. So yun mga boss, so bali yan, naikabit na natin yung ating mga pinagbabasag-basag na tiles. And then ang ginawa natin, so para mabilis yung installation natin, nagpunas muna tayo ng semento. Pwede rin adhesive. Depende sa inyo mga boss. Pag halimbawa mga porcelain tiles, mas maganda adhesive. Pag mga ceramic tiles, semento lang ang gagamitin natin. At saka sa mga nagtitipid. And then ikakabit natin isa-isa. So para ma-flatten natin siya, mapantay natin. So pag sinilip natin, hindi siya alon-alon, hindi bako-bako. Kumuha kayo ng something. Pwede nga rodela, plywood, and then pang-tamper. Tatamperin nyo siya, ganyan. So para maging pantay siya. Hindi naman siya actually perfectly pantay pero maganda siyang tingnan.
At dito sa punto na to ay hindi na nga nakatiis si Ems. Tumayo na nga siya at nakisali na nga sa atin. Yan, sa flooring naman natin mga boss na gagamitin is uh, medyo mas maliliit siya kasi meron tayong design na gagawin na talagang dapat maliit lang yung gagamitin natin na piraso ng tiles. And then ito, okay na yung ating uh, mga wall, no? Yung ating design, yung ating cladding. Yan, uh, gawa sa Crazy Cut. And then flooring naman yung titirahin natin mga boss.
At so yan mga boss, so bali kita nyo natapos na yung ginawa nating design na twirl. So para makita natin na medyo may design-design naman yung ginawa natin. No, bali ito hugasan ng paa. Ayan, so bali yung ating nilatag na mga basag-basag na tiles, ang gagawin natin, tatamperin naman natin kasi hindi yan pantay-pantay. Hindi pa yan pantay-pantay mga boss, oh. Yan. So kinakailangan tamperin natin. So dapat pag gagawa kayo ng mga ganitong practices o ganitong uh, diskarte, kinakailangan yung gagawin yung uh, pinaka adhesive natin or semento isa basa. So ang ginawa ko, kita nyo yung flooring ko basa, and then diniretso ko na i-tiles kasi para mas matagal yung playing time natin ng ating mga tiles. Kasi pag halimbawa uh, tuyong-tuyo na yung flooring, kunyari matigas na yung flooring, kinabukasan nyo na igaganyan, gamit kayo ng adhesive. Tapos uh, maglagay lang kayo ng adhesive sa porsyon na kaya nyong latagan ng inyong tiles kasi baka abutin ng tigas yan. Halimbawa, uh, pag uh, nilagyan nyo yung buong area, nilagyan nyo agad ng adhesive. So bago kayo matapos siguro makarating sa dulo, matigas na yon. So kaya kinakailangan maglalagay lang kayo sa porsyon na estimate nyo kaya nyong lagyan lahat ng tiles. Okay? So para hindi tayo mahirapan.